Kung talagang gusto mo, gawin natin yung ang artista kasi kailangan, lalo na sa TV tuloy-tuloy, kailangan hanapin mo yung camera mo. Pag hindi mo nakikita yung camera mo, hindi ka makikitang umaarte. So, kailangan hanapin mo. Kung halimbawa, ngayon, gusto mo gawin natin,
Ang dami pong camera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8.
<laughs> hindi. Ang dami pala niyan.
8 na sila, oh.
Wow, ang dami niyong camera. Hindi, pero gawin natin, dalawa lang. O kaya, ano, itong dalawa.
Apo.
Yan.
Sila, si Kuya Lochi.
Oo.
Tsaka si sino pa po ba?
So, halimbawa, idedire kita, dito ka. Tandaan mo, yan ang camera mo, at saka yan. Ako gagalaw. Pagka na ano, matatakpan kita, hindi mo na makikita yung camera. Hahanapin mo yung camera. Saan ang camera natin? Ayun. Ayan. So, aarte kang ganyan. So, tatakpan ulit kitang ganyan. Hahanapin mo ngayon. Ayan. Oh, ganyan. Pero, gagawin natin, mga basang sisiw, so umiiyak ka.
Umiiyak po ako ng ganun.
Oo, o kaya malungkot. O sige, malungkot.
Ah, sige po.
Halimbawa, ang eksena, kunyari ako si Raymond Bagatsing, ako yung tatay ng mga basang sisiw.
Ano po eksena?
Tapos hindi kita maalala kasi na-aksidente ako doon, nakalimutan ko na, na mga anak ko kayo. So ngayon, kakausapin mo ako, sasabihin mo, ako yung anak mo. Tapos hindi kita papansinin. Hindi, sino ka ba? Hindi kita kilala. Ganon, gusto mo gawin yon?
Opo.
Ha?
Ano pong tawag ko sa inyo? Daddy or tatay?
Oh, daddy na lang.
Daddy.
Daddy.
Ah, social.
Tapos hindi kita kilala. Sasabihin ko, sino ka? Ganon. So, pipilitin mong sasabihin mo sa akin, tandaan mo, daddy, ako yung anak mo. Naglaro tayong ganito. Nag-swimming. Ang saya-saya natin. Tapos wala akong maalala. Kunyari, ano, mag-imbento ka ng mga ginawa natin ng mga happy things.
Okay po.
Okay. So, ano, mag-a-action ba ako? So, dalawa yung camera mo. Yan.
Opo. Oh, yan na.
So, kailangan hanapin mo. Ha?
Huwag kayo magtago, Kuya Lochi.
Ready ka na?
Kayo magtago.
Okay. Rolling. 5, 4, 3, 2. Action! Sino ka?
Ay.
Hindi kita kilala.
Hindi mo ako kilala. Hindi niyo ba ako naalala? Ako yung anak niyo eh.
Hindi.
Ako yung anak niyo. Ako yung anak niyo.
Sino ka? Ha?
<laughs>
Drama ito. Hindi kita maalala.
Hindi niyo po ba ako kilala?
Sino ka?
Hindi niyo ba ako nakilala?
Ha?
Eh, ako po ang anak niyo. Ako yung anak niyo, di ba?
Saan? Paano kita naging anak?
Lahatin niyo ako sa school. Hatid niyo ako sa school, tapos binibilan niyo po ako ng Barbie. Tapos, Di ba? Hindi mo na
Barbie, kailan kita binigyan ng Barbie?
Daddy! Tingnan mo yung mukha ko. Di ba? Mukha mo ko.
Saan?
Tingnan mo yung mata mo.
Oh. Ang galing maghanap nito ng camera. Pero teka, nahilo ako.
Para pong taguan. Dahil,
Nahilo ako. Ang galing. Nahanap pa niya? Nahanap niya? Wow.
nahanap ko po ba?
Oh.
Parang patintero lang.
<laughs>